Sa usaping legal natin ngayong araw, nagsagawa ng investigasyon ng Senate Committee on Public Information and Mass Media kaugnay sa mga alegasyon ng sexual abuse na nangyayari sa bakuran ng mga TV network sa bansa. Ito ay kaugnay sa di umanong sexual harassment na naranasan ng baguhang aktor na si Sandro Muhlach sa kamay ng mga independent contractors ng GMA7 na sila Richard Cruz at Jojo Nones. Sa nasabing hearing, sinabi ng ama ni Sandro na si Nino Muhlach na traumatized ang kanyang anak dahil sa nangyari. Hindi naman dumalo sila Cruz at Nones sa pagdinig kaya at nag-issue ng subpoena ang komite para dumalo sila sa susunod na pagdinig. Nauna nang naghain ng kampo ni Sandro ng complaint sa National Bureau of Investigation o NBI laban kay Cruz at Nones dahil sa di umanong naranasang sexual harassment ng aktor sa GMA Gala nitong nakaraang buwan. Sa pahayag naman ng abogado nila Cruz at Nones, sinabi nila na ang mga alegasyon na nasa social media ay hindi nagpapakita ng totoong pangyayari at sila ay sasagot kapag natanggap na nila ang formal na reklamo. Ayan ho, ito din ang isa sa mga mainit ho na talagang pinag-usapan itong nagdaang linggo. Ito nga hong sexual harassment na naranasan di umano, no, nung anak ho ni Nino Muhlach. Yan, child star ho yan dati si Nino Muhlach, na si Sandro Muhlach nga ho dito sa mga independent contractors ng GMA7. At kung hindi ako nagkakamali, isa ho itong director at writer ho, no, ng GMA7. At yun nga ho, ang sinasabi nga ho ay base sa mga initial na mga reports nga ho ay nangyari dun sa GMA Gala nga ho, no? Dito sa Marriott Hotel dito sa Pasay. At nagkaroon ho ng ball itong GMA7 para sa kanilang mga empleyado, sa mga kanilang mga artista, contractors. At ayun nga ho, doon na ho nangyari yung mga sinasabi nga di umanong sexual harassment nga ho dito sa baguhang aktor na si Sandro Muhlach. At ito nga ho, involve yung mga independent contractors na ito ng GMA7. Ngayon ho, meron ho tayong tinatawag na batas ho dito, no? Republic Act 7877, 7877. Ito ho yung tinatawag nating Anti-Sexual Harassment Act of 1995. So ano ho ba yung nilalaman ho ng batas ho na ito, no? So ito ho yung batas ukol sa work, education o training-related sexual harassment. So ayan ho, yung mga sexual harassment na maari hong magawa dito sa ating mga pinapasukang trabaho, sa ating mga eskwelahan, at yung mga training-related nga ho na sexual harassment.
At ito ay maaring magawa ho, no, makommit ng mga employer, ayan, employer ng kapwa empleyado, manager, supervisor, agent ng employer, at syempre ho, yung mga teacher ho natin, instructor, professor, coach o trainer, o kahit na sino pa hong tao, no, na meron hong authority, influence o moral ascendancy sa isang tao nga ho, no. Kaya ito ho yung mahalaga eh. Meron silang authority, ayan, o influence o moral ascendancy doon sa sinasabing biktima. So ibig sabihin, maaring boss ho nila. Ayan, no, boss ho nila, yung isa naman empleyado, o di kaya naman teacher, o isa naman estudyante, etc. So ayan ho, meron hong authority over that person. Doon sa nagreklamo nga ho ng sexual harassment, meron siyang influence o moral ascendancy doon ho sa taong nagreklamo. At syempre dapat ito ho ay nangyari ho doon sa work, training, or education environment. At syempre ho, yung ito nga ho ay kasali nga ho dito yung pagdedemanda, yung pag-request o yung pag-require nga ho ng sexual favor from dun sa taong biktima nga ho. And regardless nga ho kung yung demand o yung request o yung requirement ay inaccept nga ho nung biktima. Ito, kailan ho nangyayari yung work-related na or employment-related na sexual harassment? Ito, halimbawa yung sexual favors ho na hinihingi nung tao, no, ay ginawang kondisyon para ho dun sa pag-hire ho nung biktima, o di kaya re-employment, o di kaya naman ho continued employment nung biktima. Kasali din ho dyan yung favorable compensation. Ayan ho, sasabihin ho, i-increase yung sahod ho ninyo, o di kaya naman ho kayo ay mapopromote. Ayan, kasali din ho yan. At syempre ho, no, ang end ho nito ay malilimitahan, o yung kapag ho tumanggi yung biktima, yung refusal ho niya ay malilimitahan o madidiscriminate ho siya. At magkakaroon siya ng less ho, no, na employment opportunities. At ito ay makakaapekto sa kanya bilang isang empleyado doon sa kumpanya. At syempre, pag nangyari ho itong sexual harassment, magkakaroon ho ng intimidating, hostile, or offensive environment para sa empleyado. Ibig sabihin, hindi na po komportable, hindi na po magiging komportable yung empleyado dahil nga ho syempre doon sa naranasan ho niyang panghaharas nga ho, no? Doon sa kanyang boss o di kaya sa kanyang superior o di kaya naman ho doon sa may-ari o doon sa kanyang employer.
Ngayon ho, yung education or training environment, ganun din naman ho, no? Nagiging hostile yung environment nga ho. Kaya lang syempre ang involved ho dito ay estudyante at yung kanyang teacher o di kaya naman ho principal, etc. At kung doon na sa empleyado ho ang sinasabi nga ho ay maaari ho siyang matanggal sa trabaho o hindi ho siya ma-promote o hindi tumaas ang kanyang sahod. Syempre dito naman ho pag education o training environment ay maaari ho siyang takutin na hindi siya ipapasa doon sa kanilang klase o hindi ho siya makakakuha ng mga award o medalya, scholarship at kanyang mga stipend o allowance kapag hindi ho siya kumagat nga ho, no, doon sa hinihinging sexual favor ho sa kanya. At syempre, sinasabi ho ng batas na yung mga employer ho dapat at yung mga eskwelahan ay dapat ho ay meron ho kayong proseso. Kumbaga para ho maimbestigahan itong mga sexual harassment cases nga ho na mangyayari sa inyong opisina, sa trabaho o di kaya naman sa eskwelahan. At kung hindi ho, maaari ho kayong mapanagot sa ilalim ho ng batas kapag wala ho kayong ganyang proseso. Wala ho kayong Committee on Decorum and Investigation. Ayan ho, para ho ma-address ho yung mga sexual harassment na mangyayari sa inyong kumpanya o sa inyong eskwelahan. Ito, mahalaga ho ito na yung sexual harassment ho, isa ho itong criminal offense. Isa ho itong krimen. Kaya ibig sabihin ho, meron hong kulong dito. So ito ho ay punishable ho, no? By imprisonment. Maaari ho kayo makulong kapag kayo ay guilty sa sexual harassment nang hindi bababa sa isang buwan at hindi hihigit sa 6 na buwan. So 1 month to 6 months ho yan, yung pagkakakulong ho ninyo ay mahaba-haba din ho yan. At meron pa ho yan na multa, no, o fine na hindi ho hihigit sa 10,000 pesos at hindi ho lalagpas naman sa 20,000 pesos. Ayan ho, kulong mula 1 month to 6 months, isang buwan hanggang 6 na buwan at multa ho mula 10,000 pesos hanggang 20,000 pesos. At syempre, maaari pa ho mag-institute ho ng damages ho, no? Claim for damages para doon sa nangyari. At ito ho ay developing story pa lamang ho. Marami pa ho nga mangyayari dito sa kaso hong ito. At sa huli ho, sana ho ay lumabas naman ho ang katotohanan at magkaroon ho ng hustisya, makamit ho ng hustisya dito sa nangyari hong ito, dito ho sa kasong ito. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ang inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.